Yung ating mga magsasaka gumawa ng scarecrow. Matakot kaya ibon dito? Na, sabagay, naninigarilyo pa oh. Oh. <laughs> Sabi ko pa naman, pakapal-kapalin muna. Mga ilang ano, sabagay, saan pa makakakuha pa niyan? Ayan na mga farmer, isang magandang buhay. Napakaganda ng buhay talaga mga farmer yan. Syempre, paronda muna tayo ng ating mga ibon. Ayan oh, gaganda nila mga farmer. Pumupulbos, sabi nga. So, maganda yung ating ginagamit na ano, marami pong luyang dilaw, oregano, and coconut vinegar with garlic. Biniblend ko po yun all together. Tapos hinahalo ko sa kanilang inumin. So far, I think maganda. Malaki po ang ano ba tawag dito, epekto sa kalusugan nila. Kasi sa ngayon wala pa namang tayo nakikitang ano, gaganda po ng ipot. So nagtag-ulan, walang gaanong nauospital. <laughs> So ayun, syempre yung mga nilalagay din natin na ano, meron pala akong ginawa diyan na biniblender ko din yung ano bang tawag dito, Japanese ano eh. Imbis na ipainom ko isa-isa, may stress pa yung ibon. Ginagawa ko, pinupulbos ko na lang. Bumili ako ng, hindi pala blender, miller, mga ka-farmer. Ayan. Miller. Tapos sinahalo ko na lang sa pagkain. Yung ating mga magsasaka gumawa ng scarecrow. Matakot kaya ibon dito? Na, sabagay, naninigarilyo pa oh. Oh. <laughs> Ang kalokohan talaga. <laughs> Naninigarilyo yung scarecrow ha. Oh. Kakabit daw yan ni na Kongkong doon. Yung iba naman, LC. Tapos sa may ano sila, may ikot, kumakalembang naman. Pag hinangin. Tang, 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 tang.
Mga lata, no?
Oh, may lata. Grabe, kasi nung tayo na lang ang may palay, dami ibon, yung kulay pulang maliliit.
Oh.
Maya ata, yun talagang original na Maya, no?
Tawag din ko yan dyan, ano?
Oo, yung original, no?
Tenas Paking.
Yung kulay parang brown na mapula-pula.
Ay, naliwat, yan na sila, bata kaleta.
Pero yung may nakita ako sa vlog, hinuhuli naman nila kasi perwisyo na. Minsan sako eh, nakasako, kawawa naman yung mga ibon.
Bibenta pa yung kuya.
Naibebenta ba yan?
Ah, naglalako sa pesta-pesta.
Tsaka mga simbahan na eh. Oo. Palengke. Yung scarecrow na ginawa ni Kongkong to. Galing oh.
Dapat kasi lagyan mo ito ng ano, picture mo. Ah. <laughs> Ah! <laughs> Luma ko pang ano ito ah. Luma ko pang uniform ito ah. Bagay marami ito. Wakwak na po yan mga farmer. Tagal ko nang ginamit yan. Noon pa. Siguro mga 10 taon mahigit na siguro yan. Galing pa yan sa bayaw ko. Uniform niya po yan sa France. Kaya matibay din. Mga ito. Hindi niyo muna pinakapal-kapal yung kangkong dito. Dito niyo ba kinuha? Ha? Dito na sa harapan? Hindi niyo muna pinakapal-kapal. <laughs> Sabi ko pa naman, pakapal-kapalin muna. Mga ilang ano, sa bagay, saan pa makakakuha pa niyan?
Ano yan?
Ha? <laughs> Ay, nako, sayang oh. Hindi, pero makakain. At least may makakain sila. Ganda sana, kapal-kapal ano. Ayun oh.
Nililinis po kasi yung delta eh.
Ha?
Nililinis nila.
Nalilinis nila. Mag-ano eh, mag-shutdown sila. Ano, November 15 yan. Every November 15 ang schedule. Shutdown na naman. Oh. Buti sana kung after 2 weeks malalagyan talaga ng tubig.
Oo nga po.
Minsan, lagi naman nilang ano, minsan isang buwan.
Oo po, walang tubig.
Kaya kailangan naka-ready yung patubig natin. Huwag na tayong maghintay.
Oo.
Kasi ilang araw, hintay tayo, yung damo, ang taas na. Pagka-spray nung ano, pag ano, wala pa, ay, kabit na natin. Oh. Ay, hindi pa pumapasok.
Daming kalapate sa ano.
Sa palayan?
Palayan po.
Kumakain ng tali natin?
Oo. Dapat may pasabog tayo. Kwitis.
Kaninong ano kalapati yung kay Puro yata? Di ba kay Puro?
Hindi, wala na kalapat si Proy.
Ha?
Wala na.
Nagsawa na.
Dalawa na lang piraso.
Kalawit na din yung mga kalapate eh.
Abagay, hindi lang naman yung sa atin ang pinupuntahan eh, no?
Yung kay Ramil.
Apo Teleng.
No.
Mahina yung ano, kuya, no? Palaya ngayon dito. Di gano'n.
Masama yung loob ng nagtanim siguro, kaya gano'n. Yung tinanim mong bago pala, meron na.
Ano? Ayan kuya. Ay, malasan.
Hindi, yung doon.
Itak mo katagal na.
Na. Ah, yan. Oo, yan. Di, kailangan natin isprayan yan. Tsaka maraming nanunusok ngayon.
Doon kuya, meron na malaki doon.
Pangit yung bunga niya, kuya.
Hindi pangit. Maliit pa natutusok na kaya pumapangit.
Wala na
Eh, pagka kumulot na kasi ang ampalaya, ibig sabihin natusok na yon.
Kuya, may malaki na oh.
Oh, yun, nakalusot yun. Pero pagka ganyan, dumidilaw bigla, natusok na. Kagaya nito. Oh, nagdilaw na, natusok na to. Dapat lalaki yan.
Di tulad nung unang natanim.
Walang nanunusok noon. Marami nanunusok ngayon. Bibili nga ako nung ano, yung tawag dito, yung kumakapit sila, makita mo, daming madidikit niyan. Maraming putakti ngayon. Ay, may tusok na rin, oh. Oh. Kunin mo na yan. Wala na. Tingnan nyo. Oh. Imbis na humaba pa, oh, nagdilaw na dito. Tinusok na to. Ah.
Na. Walang ka.
Nguha sila na ng kangkong. Nabanggit ko pa lang kailan. Ewan ko nabanggit ko ba sa vlog. Sabi ko, hintayin ko muna kumapal-kapal yun sa harap. Kasi, kinuha na pala nila. Sabi ko, maganda sana kumapal-kapal. Ha?
Tanong nga ako sa kanila kung may makukuha ng kangkong sa ano, wala ng pagkain yung mga tiga-tiga.
Oo.
Makunti-kunti pa lang.
Ba. Tingnan ko itong aking anak. Ha, may pinagmamalaki na naman. Eh, pero pagka zero, ah, nakita mo, ito yung ni-review ninyo ni Mama, di ba? Ang galing. Oh. Wow, very good. Perfect daw siya. Ang yabang. Di na po kasi siya ngayon nagkukumon, gawa ng, bagay may tutor naman po siya sa school. Yung kumon niya, ibinayad na din lang namin sa school naman. Yung after, kunyari 3, ano bang labas niya? 2:30 ata. So nagiging 4 o'clock na ang labas niya. Kasi pag pinagkumon pa, kawawa naman. Wala na pong ano yung bata. Baka mamaya ano naman, so puro aral naman. Darating dito anong oras, 'di ba? Alas 7 aalis. So ako nga nung grade 1 ako. Una kong grade 1, 6 years old. Hindi po talaga ako pumapasok noon. Uuwi at uuwi ako, galit na galit si Manon. Hindi niya ako napigilan. Hanggang sa in-stop niya na lang. <laughs> 6 years old. 6 years old. So, yun, 7. Nag-ano na ako, Grade 1. So, umalis naman na siya nung March. Sayang, first honor pa naman ako. <laughs> Sa maliit lang na baryo yun, <laughs> mga farmer. Pero sa San Vicente Elementary School po sa Tabaco Albay, mataas ang standard ng ano doon, ng turo nila. Kasi nung paglipat ko dito sa Manila, yung pinag-aralan namin ng grade 3 sa math, pinag-aaralan pa lang namin nung grade 4 na kami. Grade 5. Ang layo po ng ano, saka pa lang kami nag-fraction, eh grade 3 ano na kami, tapos na po kami sa fraction doon. So alam ko na. Oh, yun po ang kaibahan. Kasi doon whole day sa Bicol noon ang pasok namin. Sabi ko nga, lunchtime, uuwi ka, may dala kang saranggola, papalipad ka ng saranggola, tapos pagdating ng bell ng alauna, tatali mo yan. Labasan ninyo ng 3:30, makikita mo lumilipad pa yung saranggola mo. Tapos sa minsan naman, pagkaroon ng ano, cleaner, may cleaners pa yon, di ba? Kami ang cleaners noon, eh saktong-sakto tita po nung kabarkada ko yung teacher namin. Tatakas na kami nung sa likod ng school. Mangunguha na kami ng bayabas. Magnanakaw na kami ng bayabas. <laughs> Ayun po yung aming ano, buhay. Kaya miss na miss natin ang probinsya, buhay. Ay, ayan mga ka-farmer. Sayang yung ano, kangkong ano, makakuha pa sana. Kaya makakakuha niyang marami-raming kangkong. Yung tilapia natin ay pagkain sana. Wala na oh, konti na lang po yan. Doon. Yun doon, sa bagay, yun doon sa dulo, yung mga gilid niya, sa ilalim, marami din pong nakakain din.
Uy! Tita, yung pati, inaway mo si Junjun.
<laughs> Bago tayo magtapos mga ka-farmer, bigyan ko po kayo ng silip sa ating mga alaga. Alagang papaya. <laughs> Hindi, joke. Ating mga kalapati, lumalaki. Ay, gulay. Kailangan pong palagyan pa po ito ng ano ng, ito yung sinasabi ko. Itong pahaba na ito, na papaya, ay pag hiniwa niyo po yan, maliit lang ang butas niyan. Compare po dito. Kaya lang, ewan ko ba, hindi siya, siguro kulang talaga, matakaw siguro siya sa pataba talaga mga ka-farmer. Hindi mo siya mapapa-consistent na tuloy-tuloy na ano. Siguro talagang kailangan mong damihan ng fertilizer. May natutulog na ibon dito. Ayan. So ito nga, naputol din, oh. Ito, malapit na. Maraming sugat eh. Mga namimili ng papaya, maselan. Ayaw nila na may sugat. At ang ganda ng talbos ng kamote. Si mama daw, kahit araw-araw dalhan mo ako, sabi niya. Maraming pula doon, maganda.
Silipin natin yung aking mga alagang kalapati. Full moon? Hindi pa. Malapit na. Siguro mga... Uy, ano yung... Ay, may dagit oh. Ano to? Ano yan? Agila. Mga farmer, laki. Uy. Ayan, agila yan oh. Kita nyo yun? Agila yan. Yan ang agila. May bit-bit siya eh. Pero hindi po yan... Hindi niya kaya yung ano. Mahihirapan siyang hulihin yung kalapate. Mabilis yung kalapate sa kanya. So ayan po yung ating mga kalapate ay gutom na. <laughs> Pero mga pisa na po yung mga ano, hindi pa ako nakakapaglinis, pasensya na. Ayan, malalaki na. Pwede nang singsingan to. Siguro mga 2 araw. Ayan, lahat po yan. Ito isa, ang malalaki, ang ganda ng mga inakay natin. Ito yung mga pangmalakasan. So ito, nangitlog yung dalawa. Ito doon, iniwan nila, nangitlog doon. Kinuha ko yung ano talagang, yung galing kay Kafarmer Randy Meneses eh, ano? Tawag dito? Hindi nangingitlog. Akala nyo wala na akong mga kalapati ha. Yung mga hindi pa po, hindi kasi ako nag-upload doon sa loft. <laughs> Ayan, oh. Pero syempre mga alagang magnolia yan mga farmer. Malulusog yan. Ang gaganda nila. Malilinis, malulusog. Papakain tayo. Papasukan yan kaagad. Magpapasukan agad. Bukas magpapalinis tayo. Ewan kung maluwag-luwag na sila. Ito na yung ibang mga breeder na hindi ko na po pinag-breed kasi pinilian ko na lang. Ito young bird to eh. Napunta dito. Ganda oh. Tapos ibang ito nandito. May iba pa tayo nakasalang dito sa likod. Ayan. Ganda oh. Ayan. Yung iba dito galing kay Junjun kasi nga nag-away sila ng nanay niya dahil ito may sticker pa oh. Galing na daw ng vegan yun. Yung ano, ayaw ng mama niya yung kalapate. Kaya ayun. So ito na yung sinasabi ko mga ka-farmer. Meron na pong mga ito ay yung mas pili ko po ito na ano, mga hindi ko pa first time kong sinubukan na mai-breed ba. So may mga ano na din yan, may mga inakay na po halos lahat na ata, kapisa na. Uy, pisa na din po itong isa. Ayan. Ito, in-break ito. Oh.
Ayan. So, makikita natin yan. May singsing na ako dyan na 20 peraso. Ayan. So, ito yung ilalaban natin next year. God willing, kapag ano tayo. So, lahat may similya. Magaling po yung ating pagkaka-prepare ng ating mga breeder. Ito, isa lang talaga ang initlog niyan. Boy, pasilip naman, sister. Ang tapang ng ibon na to. Oh. Ayun, wala pa yung isa. Ay, wala. Ito siguro. Ayun. Mukhang ito alanganin. Walang laman. O hindi na, ano. Walang laman. Namatay ata ito, mga farmer. Hindi na tuloy. Sayang, ano. Hindi na tuloy. Okay lang. Okay lang. So, at least, dalawa, isa, dalawa, two, three, anim. Anim ang ating napisa na, ano. Na, ganun talaga. May minsan mahina. Pero so far, yung naandito naman, okay lahat. So, mga dalawang clutch lang yan. Paghihiwalayin na uli natin. Anim. Ay, ito yung nabali, oh. Hindi ko pa naididikit. Ay. Nakabig to, nakabig. Diyan ka muna ha. Kang, no, didikit natin yan. Lalagyan natin yan ng ano, stick well. Pakain muna ako. So, 20 rings, 2, 8. Oh, meron pa. Kulang. Kulang pa. Kain muna tayo. Ito pala yung sinabi ko sa inyo na Miller na binili ko. Ayan oh. Kasi, tingnan nyo ha. Meron tayo dito. Ayan. Ebios. Galing kay Brother Ryan. So, ang ginagawa ko, ayan. Imbis pa inumin mo sila, edi ihalo mo na lang, huliin mo. Hindi mo na sila huhulihin, di ba? Oh. Saksakan naman tayo rito. Alright. Tapos, bubudbud ko doon sa pagkain nila na may probiotics. Iayos na. <laughs> Saya naman ako kahit hindi pa po tayo sumasali, mga ka-farmer. Masaya ako. Kasi ano naman yan eh, tawag dito. Parang pinaka, ano mo na din, enjoyment. Sabi nga ni Bebe, hindi ko nagalit ka ba nagpagawa ko ng loft kasi medyo mahal din po ito. Sabi niya, hindi naman. Eh, bahala ka kung anong gusto mong gawin. Ano ka naman eh. Wala ka namang, wala naman daw akong barkada. Wala naman akong, ano mo na. Hindi naman ako yung tipong papaalam, inuman doon. <laughs> So, hindi niya po nararanasan yan. Kaya, okay lang. Yun oh. Grabe oh. Healthy healthy mga ka-farmer. Yan ang senyales na healthy ang ating mga kalapate. Maganang kumain. Oh. Nag-aagawan. Doon sa kabila, ganun din. Ayan. Kaya lang, pundido ang mga ilaw natin dito. So, kailangan bumili eh. Papalitan natin yan. Ang bilis nila, no? Di ba pinakawalan ko? Nung narinig po nila na nagpakain na ako dito sa kabila, nagbabaan na. Nagpasukan na. Uy! So, ayan. Okay na tayo mga farmer. At tingnan natin. Okay, lahat nasa loob na. Oh. Kinabahan talaga ako nung isang araw. Takbo si Rizal kasi ang sabi ni Ate Mary, yung mga kalapati ko raw papasukin dahil maglalason siya. Sabi ko, teka, ang alam ko hindi naman pumupunta sa palayan ng mga yon. Ang sabi naman Rizal, hindi kuya pumupunta. Sabi ko, ha? Eh, imposible ka ako. Di takbo ako dito. Pagtingin ko, sabi ko, ba teka, wawalo na lang ang nasa labas, na andyan naman sa bubong lang. Nandyan lang sa labas po, nasa may landing board nila, naandyan lang. Tapos nasa loob na yung iba. Sabi ko, hindi ko kalapate yun, Sal. Ako meron talagang kalapating rumoronda yan. Doon pa ako noon pa na may mga umiikot dyan. Pero hindi ko kalapate kasi hindi ko naman, ano, yung pong mga kalapating yon, yung alam nyo na, papakawalan, nasanay na po na maghahagilap ng pagkain. So, ayun. Siguro taga dito, dyan, sa may grotto, marami po nagkakalapati dyan eh. Parang yung kay Kongkong dati.
Minsan daw uuwi, mahina na, nalason na pala. Eh, nagpunta ng bukid. So, ayun. Sabi ko yung sa akin naman, hindi naman, ano, hindi naman natin yan. Kahit one time feeding yan, eh, busog naman. <laughs> Tsaka alam na nila, na-train na sila na pag pinakawalan, after, ano, papakainin. O kaya naman pagka umaga, pag pinakawalan ko sila, hindi ko sila pakakainin. Pero pag nainitan na po, nagpapasukan na. So, yun yun. Ang ganda pala na ito ah. Ah, ano na pala dito ito. So yan, hanggang dito na lang po. Maraming salamat. Kami bibili pa ng canola oil, mga ka-farmer, dahil ang request po ng ating oil sa mga bibili po ng aming chili garlic with crab sa US, God willing, pag nakarating na po dyan, eh, magtatanong kayo, canola oil po ang gagamitin namin. Hindi siya matutulog kahit malamig. Oh, di ba? So ayan, maraming salamat at magandang buhay.